Iba't ibang mga armas ang natagpuan ng Israeli forces nang salakayin nila ang Al-Shifa Hospital sa Gaza. Una nang napaulat na ginawa umano ng command center ng Hamas ang underground o ilalim ng ospital. Itinanggi naman ng Director of Health Ministry ng Gaza ang alegasyon ng Israel. Samantala, kinundena ng Qatari Foreign Ministry ang ginawang pagsalakay ng Israel sa uh, ospital. Nanawagan itong imbestigahan ng International Court ang insidente. Naghain naman ng draft resolution ang Malta sa United Nations para sa pansamantalang tigil putukan sa Gaza, ngunit hinihintay pa ang schedule ng botohan.
Patuloy ang pagdating sa bansa ng mga Pilipinong naipit sa giyera sa Gaza. May dalawampu't anim pang Pilipino ang naiwan sa Gaza dahil hindi nila kayang iwanan ang kanilang mga asawang Palestinian. Si Rod Lagusad sa detalye.
Pang-apat na beses na nina Nadia sa border sa pagitan ng Gaza at Egypt nang muling magbakasakali sila. At dito ay laking tuwa nila na mapayagan na rin ng kanyang asawa na makadaan dito.
We reach Egyptian border. We stay there uh, uh, more than like ten hours or twelve hours just waiting. Actually, I am the last one uh, left the border. It was they are doing the best to put my name and to get approval for me to be out.
Kasabay nito ay may kalungkutan pa rin dahil hindi niya alam kung ano ang sitwasyon ng kanyang pamilya.
Hindi ko po talaga masabing masaya, pero masasabi ko po grateful po talaga ako na buhay po kami at nakalabas kami. Yung nasa isip po namin, hanggat wala kami sa Pilipinas, parang hindi pa safe eh.
Ngayon, nais na lang munang makapagpahinga nila mula sa hirap na kanilang naranasan bago makauwi ng bansa. Kasama sila sa labing tatlong Pilipino, kabilang na ang pitong mga bata at anim na asawang Palestinian na nakauwi sa bansa kagabi. Sila na ang huling batch ng mga Pilipino at Palestinian spouses mula sa Gaza na una na nagpahayag na nais ng lumikas mula sa kaguluhan doon. Ito ay kasunod pa rin na nagpapatuloy na gulo sa lugar matapos ang opensiba ng Israel laban sa grupong Hamas. Ayon kay D F A Assistant Secretary Paul Cortez, nagpapasalamat ang mga nakauwi mula sa kaguluhan na kanilang pinanggalingan.
Nagbigay ng uh, konting financial assistance sa kanila pagdating nila ng Ehipto. So, binayaran din natin yung ticket nila pa uwi dito. Uh, pagdating naman dito, tutulungan sila ng uh, O W A at ng D S W D. At merong mga local government units na nagbigay ng, uh, nag-express ng interest para tulungan din yung mga kababayan natin para maka-rebuild sila dito.
Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng D F A sa mga L G U at iba pang mga ahensya ng pamahalaan para sa mga posibleng uwi pa. Sa kasalukuyan, meron pang dalawampu't anim na mga Pilipino ang naiwan sa Gaza dahil hindi nila maiwan ang kanilang mga asawang Palestinian.
We will always, always welcome itong mga kababayan na ito, even if they quote-unquote miss the bus, kung sakali man uh, you wanna put it that way. But our commitment stands for those of our kababayans who wish to come home. We will help you, we will continue to assist you.
Sa ngayon, wala pang impormasyon ng D F A kung kailan posibleng muling buksan ang Rafah Crossing, ang border sa pagitan ng Gaza at Egypt. Nakahanda namang umalalay ang mga embahada ng Pilipinas sa Jordan at Egypt. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.